Welcome to my vlog. Gagawa kami for today ni Inday Aisa ng buchi, guys.
Buchi.
Ayan yung glutinous powder. Tapos meron kaming cheese. Ba, laki ng cheese namin, no? Tapos meron kaming linga. Sisa, sesame seed. Ah, sesame? Sesame seed to, guys. So guys, meron din halong kamote ang buchi namin. So idurog-durugin ko siya, guys. Smash-smash natin siya. Hanggang sa matuyo siya, guys. So, mag-smash-smash muna ako, guys. So, dyan na muna kayo. See you later.
Mm.
Bye muna. Hi guys. Mag-mix-mix na tayo ng ating buchi. Buchi ba? Buchi.
Bu.
So guys, ayan ang glutinous rice natin. Powder na siya. May binibili sa palengke. So, ilang kilo ba to? five hundred grams lang to siya, guys.
Mm.
So, lahat na natin siya. Madami na to, be.
Mm.
Tapos guys, tubig muna na.
Mm.
Yung tubig namin guys, nilagyan namin ng kunting sugar. Unti-unti lang siya siya. Hanggang sa lumambot at mamassage-massage. Unti-unti lang siya guys para so, ganun lang ang pag-start ng gawa ng buchi, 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 buchi guys. Filipino food. Sa Filipino food lang yung gumagawa nun, di ba?
Mm.
Parang kinukulang ata itong tubig natin.
Pag na-mix mo na si kamote, wala na.
Buchi, buchi. So, mix-mix natin siya guys. Itong ating malagkit. Kailangan ma ang nag nagmamassage ito may malaking muscle. <laughs> Itong palaki ng muscle to eh. Wala kaming machine, so manu-manuhin na namin siya guys. Kulang nga itong tubig natin, be.
Yeah.
Hmm? Kulang. Tama lang siya, no? Hmm. Anong masi mo rito? Kukulang pa ang tubig. Ilang ba yun? Isang cup ba yung tubig natin?
Mm.
Kasi dry pa siya. Ulan ko nga to.
So, ganun lang guys. Massage-massage natin siya dyan hanggang sa magpantay ang ating ating pagkahalo. Kunti pa siguro, be.
Hmm, be.
No?
Be.
Hmm?
Pwede na ako na.
Dali lang guys. So guys, tingnan natin pag hinalo natin kamote kung mag ano na siya. Hindi man to basa, dry man siya. So guys, ayan. Sige, try natin. Ihalo natin ang ating kamote dyan. Choice nyo ito guys kung gusto nyo haluan o hindi. Kung ano yung halo nyo, depende sa inyo.
Hmm, Pepsi.
Ito yung way namin sa pagluto ng buchi, buchi, buchi. So, namiss namin, namiss namin kumain ng buchi. Kailangan natin talaga tubig, be.
Mm.
Wait lang guys, kuha tayo ng tubig. Diyan na muna kayo. Guys, continue natin. Gumawa muna ako ng tubig. Ng konting asukal. So, kasi kailangan pa natin ng konti pang tubig. Para lumambot ang ating malagkit. Ayan, malapit na siya. Kasi nagda-dry pa siya guys sa ilalim.
Ang lamig. Ng Pepsi.
Hindi malamig, daming ice.
Hmm.
Iyong Pepsi.
Walang konti.
Nakakangalay nga lang guys pag walang machine. So mano-mano yung ginawa natin for today. May machine pero takot na kami gumamit ng machine. Baka <laughs>
Matrabaho lalo.
trabaho lalo. Pero okay na, malambot na siya oh.
Mm.
So idagdag natin yung ating kamote. Wow, dami natin ngayon gagawin ngayon. So guys, ayan na, binuhos. Tatlong pirasong kamote ito siya guys. Nilaga muna, at saka smash-smash. Ibuboil muna yung kamote. Ito, ibuboil muna yung sweet potato. Para siya lumambot. Saka gin-smash-smash siya guys. Hanggang sa lumambot at saka haluin natin dito sa ating glutinous rice. Kaya nga lang, nakakangalay magmasa. Magmasa-massage. Konting tubig pa siguro. No? Konti pa na.
Mm.
Konting tubig pa guys. Dagdagan pa natin siya. Para mahalo natin siya ng mabuti. Ayan, malapit na. Kasi dry pa masyado sa ilalim.
So, dyan na muna kayo guys. Mag, mag ano muna tayo. Mag-mix, mix, mix muna. After two minutes, two minutes lang. Dyan na muna kayo. two minutes later. So guys, na-mix ko na ng mabuti yung ating malagkit. Yan siya guys. Oh. Hinalo ko na yung kamote dyan. So mag, magbibilog-bilog lang ako guys. Dyan na muna kayo ulit. So guys, lagay natin ang ating linga dyan. Kung ano lang mapagkasya natin sa linga-linga natin kasi kakaunti yung ating linga.
Gusto mo i-mix mo na to?
Okay.
Mm.
I-mix natin yung niluto natin nakarang araw. Ayan siya guys. Kasi piprituhin pa natin yan siya. So, ayan, hinalo na.
Kalimutan ko.
Tapos guys, ganun ang gagawin natin. Ay, ang cheese pa pala. Nakalimutan maghiwa. Maghiwa pa kaya ako guys ng ano guys.
Sorry guys.
Ng cheese.
Sorry madam.
Wait lang guys.
Pag ganun-ganun pa siya sa akin. Sabi ko.
So guys, nag- <laughs> nag-slice na ako ng cheese. Cheese, cheese, cheese. So, tabi natin ang ating cheese dyan. Masarap tong aming buchi. Yung tama lang laki, no? Kasi laki ng bola-bola. So, ilagay natin ang cheese dyan, guys. Depende sa inyo kung gaano kadami. Tapos, guys, bilog-bilogin ko siyang ganyan. Hanggang hindi makita ang ating cheese. Mm. Ganun lang siya, guys. Tapos, i-roll natin siya ng ganyan. Hanggang sa mag bilog na magbilog. Hanggang sa mag-circle siya, guys. Tapos, pagulong natin dyan sa ating linga. Sesame seeds na, guys. Ganun na siya, guys, oh. So, lagay natin siya dyan. Tapos, gaganon natin siya, guys. Tapos, lagyan natin siya ng cheese. Ng cheese, guys. Tapos, igaganon natin. Tapos, bilugin natin. Malalaki ba to, be? O tama lang?
Tama na eh. Tama na.
Tama lang kalaki, no?
Para naman naman kakain.
May merienda namin, guys. So, ayan. Kasi kung igugulong ko, mauubos na yung ating sesame seed. So, ganyan lang.
So, dyan na muna kayo guys habang kakunti pang ginagawa ko. Guys, ayan na yung aking ginawang bilog-bilog na buchi. So, prituhin natin siya guys. Meron pa ako na walang linga. So, ayan. Tingnan natin kung anong magandang labas niyan siya guys. So, maya-maya prituhin na namin ang aming buchi. Buchi, buchi! Buchi, buchi guys.
Guys, ito na yung ating buchi na pangmahirap. Bakit? Kasi wala siyang linga-linga. Kita niyo naman yung ebidensya, di ba?
Simple lang.
Naghihirap na kami. Wala na kaming pambili ng linga-linga, guys. Baka naman. <laughs> O, pwede naman pala siya, guys. Tingnan niyo naman, oh.
Hindi naman siya lalabas ang cheese.
Oh, pwede naman pala.
Ayun na yung, ayun na yung niluto namin guys, oh.
Nag-try lang yung mga walang budget ba? Lingaling, ay linga-linga.
Kintry lang namin.
Buchi na walang budget.
<laughs> Kintry lang namin guys yung isang klase na walang linga.
<laughs> Ang totoo, wala kaming linga kasi yun, yun, <laughs> yun kasi yun eh.
Nakulangan baga.
Oh,
Pero yung isa, meron siya guys.
ayan, naghihingalo pa yung linga-linga niyan.
Ayan. So, inuna namin yung walang linga-linga na sesame seeds siya guys.
Ayan. Yun lang, dumidikit siya sa isa't isa.
So, pin
You look, there's a lot of, lot of, lot of fireworks outside.
So, pinaprito na ni Inday ay isang aming buchi.
Nag-voice message siya.
Okay, so guys, malapit na matapos yung
Buchi ng mga mahihirap.
Can we give poor people
buchi.
Hmm?
May bata ditong nagsasalita.
food?
Four people.
Mama first.
So guys, yan siya guys. Pag naluto na siya, umaangat na siya sa mantika. Ganyan ang pagluto ng buchi guys.
Ayan. Pwede naman pala.
Okay, one.
Guys, nilagay na natin yung may linga-linga.
Okay, give me a
Hi guys, iyon po na yung aming buchi. Merong, merong, merong sesame seed. Meron na wala. So, masarap naman pare-pareho. So, ito guys, luto na siya. Ayan. It's so yummy. May cheese pa siya. Mmm. Ang sarap. Thank you guys for watching to my channel. See you to the next my video. God bless you all guys. Yummy, yummy. Thank you for watching. Yummy, yummy. Bye. God bless you all. Bye.